Yung ating tatlong breadwinner, boss, maaari na muna kayong bumaba.
Ayan, sabay-sabay, oh.
Pwede na po.
Oo.
Kita mo?
Baba na! Ganon. Ganon yan. Baba na! Ganyan kami dati sa, sa, ano, sa C A T. Oo.
Paano?
Kas, pahinga! Ganyan. Baba na! Bakla na!
Iba yan! Walang ganun na command.
Ganon lang kami. Okay. So, Captain Christopher, kayo na po ang bahala sa kanilang tatlo. Ay, dito tayo. Dito ka, Paps, para makita mo.
Sige nga, Para makita natin. Ayan.
Sabay-sabay silang susunod. Tignan natin kung carry nila.
Kilos. Ayan.
Take my command. Da rap.
Isa lang ang Isa lang ang sumusunod sa'yo.
Isa lang ang gumalaw.
Hindi ka nila sinusunod. Ay, naku, ipatawag mo sa kongreso yan. Hindi ka sinusunod.
Tinawag si Dara.
Susunod.
Oo.
Dara. Ayan, ayan.
Susunod yan, isa-isa.
It's a sign. Ayan.
Oo. Malay mo, mali siya.
Rap. Rap sa likod. Rap.
Ay, parang mali yung number three kanina.
Rap sa kaliwa. Rap.
Ay,
Rap sa likod. Rap.
Oo.
Patakda. Kad.
Sabay-sabay, oh. Ang hirap nito, Pops.
Rap sa kaliwa. Rap. Rap sa kanan. Rap.
Uy, sabay-sabay.
Kilap. To.
Ay,
Ah,
Ganun pala yung pre, Ganda ng pagkaka-step. Uy, hindi ganyan.
Oo, pala yun. Naiiwan. Ganun yun.
Masyado mataas.
Yung ulo. Rap sa, rap sa kanan.
Nauuna yung ano mo, nauuna yung hita.
Rap. Ganun yun.
Ano yun? Oh.
Oh.
Oh, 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 oh.
Hindi gumagalaw ang katawan. Napaka-O A mo.
Hindi kasama yun.
Paano, paano? Sige, paano sa'yo?
Paano? Sir, pakiko.
At saka hindi sinasabi ng buong salita, dulo-dulo lang.
Dulo lang.
O si sir ang magko-command.
Na, ganun. Rap sa kanan, rap, ganun.
Oh, darap!
Gandara?
Ah, si sir ba gusto mo mag-command?
Sir, pa- sir, paano ba yan?
Ah, sir, sir, sir.
Sir, si Vice po susunod.
Sige po.
Si Private Benjamin.
Private Benjamin. Yeah, yeah, yeah.
Sige po, sir. Go.
Try natin, sir. Ayan.
Take my command. Rap sa kaliwa. Rap.
Sharp!
Di ba? Dagan, snap.
Sharp movement.
Hindi sharp ang tawag.
Yeah.
Snappy.
Snappy.
Hindi ka kasi nag-aaral nung uh, fourth year. Di ka na naman pumasok. Puro ka tumbling nung fourth year. Di ka na naman nag-C A T.
Breadwinner ako.
Ah, sige, sir. Go.
Continue, sir. Ayan.
Let's perform squat thrust in three good repetition.
<laughs> Let's perform sa ganyan.
Hindi ganyan!
Hindi, iba yun.
Sige po, Sir Christopher.
Mass command in cadence. Command.
Commence exercise.
Ah, push up.
Ayun pala yun.
Ah!
Ah. Oh.
Ah!
Brent, kaya mo yan.
Kayang-kaya niya.
Ay, kaya nga nagbakla ako, hindi ko kaya yung ganun.
Go, sir.
Next, sir.
Next, perform push-up. Per, um, go to push-up position. Move.
Parang feeling ko silang tatlo sundalo ang hindi si Kapitan.
Hindi! Ano ka ba?
Captain! Captain! Kinakabahan lang! Huwag mo lulukuhin! Kapitan lang! Sir, papasensya nyo na. Kinakabahan lang
Sorry po, Captain. Ayan.
Si Kapitan yung hindi true.
Kinakabahan lang.
Tsaka medic siya.
Captain, sorry po. Ayan.
Kinakabahan lang!
Nag-aantay na! Nag-aantay na!
Kumadyo na ba?
Oh, pero makikita mo sa posisyon kung sino ang tamang posisyon.
Correct.
Ha?
Pinapanood ko sila, ha.
Push-ups.
Sige, sir.
Fast command in cadence, command.
Commence exercise.
Oh, alam na natin.
Oh.
Ay!
Oh.
Alam na natin.
Ah, yes.
Ayan.
Yes.
Position, Position of attention, move.
Move.
Ganda ng katawan ni number one.
Yes.
Okay.
Tingin ko kaya ni Ogie yung ganung push-ups.
May, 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 may bali ako.
Magaling mag-command si sir. Oo.
Nakakailang push-ups ka, Ogie? Hindi ba?
thirty-five.
thirty-five?
Joke, joke, joke.
thirty-five?
Grabe.
Napakadami naman. Si Chang, si Chang nga, nagpunta ako sa bahay nila.
Oh.
Anim lang ang push-ups niya.
Oo, di ba?
Nasa drawer.
Iba yun!
Iba push-up yun.
Iba yun!
Iba yun.
At least anim.
Oo.
Iba yun.
Araw, anim lang. Oh. Kasi pag Sunday, di siya nagpo-push up.
Anim. Oh.
Maraming salamat po, ah, Captain Christopher.
Thank you, Captain.
Thank you, sir.
Thank you, Captain.
Makakabalik na kayong tatlo sa inyong posisyon. In fairness ha, dun sa dalawang hindi sundalo, effort pa din.
Correct.
Push up lahat.
Oo, ah.
Palakpakan naman natin sila.
Mahirap yun,
Tsaka alam nila eh, no?
So ngayon, J J.
Okay. M C Lassie, sa palagay nyo, sino ang totoong sundalo dyan na breadwinner?
Um, Miss Pops, um, bilang ako as a K nine, malapit talaga ako sa mga sundalo.
Oo.
Ano yun? Ano yun?
K nine
As a K nine po.
Okay.
Kasi madalas silang kasama sa mga trainings, ganon.
Okay.
So, naamoy ko ang bilang sundalo dyan is one and three. Kasi nasa kilos po nila.
Okay.
Isa lang, isa lang.
Oh, number three. Number three. Nasa tindig.
Nasa tindig.
Plus, taga-Taguig, eh may kampo ng sundalo doon.
Ah, ganon. Binase mo yun doon.
Binase ko doon.
Ay, magaling na observation yan.
Porkit Taguig kampo ng sundalo. Ang dami kayong club dyan.
Mali, mali. Mali, mali.
M C, ikaw nga.
Ako bilang parang katawan ng isang kapitan, nalalaman ko parang number one talaga yung sundalo dyan.
Ah?
Naku, pet mo lang.
Hindi. Kasi sa kulay, sa kulay niya, iba yung kulay na nabibilad sa araw eh.
May, meron naman siyang ano, sense. May sense yun. Oo.
Ah.
Nakatulong.
Sino yung wala? Sino yung walang sense?
<laughs> Wala, ko, wala naman ako sinabing walang sense.
So, Sa iyong palagay, Miss Pops.
Tama rin naman yun. Okay. Ako, stick ako kay number three.
Ah, three.
Oh.
Bakit? Bakit?
Bakit? Kasi inoobserbahan ko sila, di ba? Siya yung eksakto yung pag may sinasabi si Captain, nagagawa niya kagad ng eksakto. Ayan.
At saka yung unang command, parang siya lang ang gumawa.
Yung movements niya, Yes, yung movements niya, precise.
Yes, siya lang unang gumawa.
Eh, pero baka mali naman siya doon.
Ayan. Bakit?
Nung una siyang gumalaw, baka mali.
Nauna siyang gumalaw, baka ano yun.
Oo,
Pang
Pero ba't naman maniniwala sa'yo si Pops?
Hindi ko rin alam. Palagay ko mali rin ako eh. <laughs>